Nang magkano hanggang Kapitolyo? Yan guys. LTO Pasig District Office. Pasok tayo sa loob. Pwede po magtanong. Renewal po kasi ako ng aking license.
Yes, sir. Then, medical, sir, tsaka exam.
Ano po ang kailangan ko, sir? Okay.
Ay, meron ka na pala. Kailan nag-exam yan?
Apo.
Ngayon? Ah, nung ano pa, 2023. Another yan, sir. Expire na yan.
Another na. Okay.
Yes, sir.
So, mag-i-exam pala muna tayo dito mga kamoto. So, 88% kasi tayo nung 2023 exam natin. So, ngayon, start ulit tayo ng exam. 9 a.m. Alright, 88%. Pasok tayo. Sir, okay na. <laughs> Saan po ako pupunta?
Sige, medical ka na, sir.
Dito po.
Medical, opo.
Okay. Salamat po. Kung meron na kayong certificate ng online exam, ay dito naman kayo didiretso sa may medical. So, lapit lang tayo rito. Excuse po, good morning. Saan po yung medical po? Dito po. Salamat.
Yes, sir.
Medical fee is 500.
Renewal, sir.
Apo, renewal.
License muna, sir, pero. Ito, sir, sagutan mo lahat ng may check hanggang second page yan, sir.
Okay po. May ballpen din po ba kayo, sir? Pwede po Okay lang po.
Bibili po ba?
Sige, pabili na lang din. <laughs> Wala.
Sampo lang, sir.
Sama niyo na lang din po.
Ay, iba kasi ito, sir.
Iba po yan. Magkano po?
Sampo.
10. Ito po. Thank you. Tapos, kailangan sagutan ang form na ito.
Natin. Sir, yung pwede po magtanong. Sir, kung may pagkakataon pong gawing professional yung DL ko.
Pwede mo naman siyang gawing professional, kaso lang, doon ka pupunta sa mga licensing. Like San Juan, Size Up,
Ah, o yung mismong parang ano, okay.
mga licensing. Kasi dito, district office lang kasi dito.
So, renewal lang po siya.
Renewal lang pwede dito.
Ah, okay, sige.
Pero pwede mo naman nga isabay. Renewal at saka pa professional. Pero pupunta ka talaga dun sa mga licensing.
Professional. Doon po. So, after ko po rito, punta po.
Punta ka sa mga licensing na LTO.
Ano po yung additional na parang ipapagawa sa akin? Wala naman.
Ano naman? Kasi magre-re-exam ka lang naman doon eh. Kagaya ng pag-una mong paggawa ng license.
Anong parang, yung manual na exam po? Ah, okay.
Pero sa computer na yata ngayon.
Sa computer na.
Dati manual yung kamay-kamay yung written exam. Ngayon sa computer ka.
Ah, okay. Pero anytime naman po pwede kong napagawang professional.
Renewal at saka pro ang gagawin mo.
Ah, hindi po. Ano na po.
O, i-renew mo na lang.
Renew ko na lang po siguro.
Check mo na lang yung renew tapos non-pro yung license mo, di ba?
<laughs> Ito po. Apo. Tapos renew po.
Renewal.
Yung license number po sir kahit okay. Ayan. Ah, excuse me. Yung blood type po, kailangan pa rin?
Kung hindi mo alam, huwag na i-refresh.
Okay lang po. Ayan, signature. Pa-check na lang sir.
Tatawagin ka lang, sir.
Apa. Thank you po. Yung mga ayun na, kaya tinawag na tayo.
Santiago. Santiago, pasok ka.
Push.
Alcohol ka muna.
Ah, alcohol po. Okay, so tapos na tayo i-physical exam. Mga tinanong sa atin sa mata, sa tenga, yung pandinig. Tapos may pina-check kung tama yung ating spelling ng pangalan. I-summarize ko lang din yung mga nangyari. Una, dapat naka-ready na yung online exam nyo sa LTO portal para pagpunta nyo sa mga district office o kaya doon sa mga offices talaga na pwedeng i-upgrade. Ayan.
Okay.
Saan na po next, sir?
Ayun na, sir.
Doon na po. Thank you, sir.
Okay, thank you.
Ayan, so bibilis lang mga kamoto. So yun, pagkakasabi ko nga, kailangan naka-ready na yung online exam nyo na syempre may resulta rin para direct pagdating nyo sa mga district office o kaya doon sa mga main nila katulad ng San Juan, eh pupunta na lang kayo sa may medical office nila. Medical clinic is tatanungin or exam kayo, physical exam, kung tama yung mga nakikita nyo dun sa papakita nilang screen. After nun, wala pang mga 5 minutes, nakuha ko na yung resulta eh. So, punta na tayo dito sa may entrance mismo. Let's go! Sir, pwede dito po.
Sir, license dito.
Thank you po.
Kanina, may nagreklamo matagal daw. Kaya nagpasalamat ang PC.
Hello sir, good morning po. Yes sir.
Windows 17.
17 po. Thank you. Then, window 17 tayo. Good morning. Renewal po. 660 po. 660 lang mga kamoto yung ating babayaran. Then, releasing na rin pala rito. Window 4. Thank you. Hello. Hello po. Good morning. Tapos na tayo mag-renew ng ating lisensya. Dito pala tayo pumunta sa may LTO District Office dito sa Pasig. At wala pa isang oras ay natapos ko na yung aking pagre-renew ng lisensya. Unang-una, kailangan ready na yung inyong online exam result. Tapos nun, pupunta kayo sa medical clinic para makapag-medical. 500 yung bayad para sa medical. Tapos after nun, papasok na kayo dun sa may office ng LTO mismo para ibigay yung resulta at i-check yung online exam na makikita sa LTO portal. After nun, pupunta kayo ng window 2 para sa pag-encode ng data. Papupuntahin kayo sa window 14 para sa pagbabayad at pupuntahin kayo sa window 4 para sa releasing ng inyong bagong lisensya. Sana makatulong itong maiksing video para sa mga subscriber, followers at sa mga nanonood o makakapanood itong video kung paano at kung gaano kadali mag-renew ng lisensya na ngayon. Hanggang dito na lang muna. Salamat sa mga tumapos nitong video. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow niyo na rin po ang aking Facebook page para updated po kayo sa mga bagong post at videos ni CAMotovlog. 10 years! Bye guys!